Mga anekdota sa buhay ni Nelson Mandela. Ang anekdota ay isang uri ng akdang tuluyan na tumatalakay sa kakaiba o kakatuwang pangyayaring nagaganap sa buhay ng isang kilala, sikat o tanyag na tao. Ito ay may dalawang uri. Totoong nangyari sa buhay ng nasabing tao o maaari ding mga likhang isip lamang, subalit halos nahahawig sa katotohanan. Ang anekdotang base sa totoong buhay ng nasabing tao ay nagbibigay ng pagkakataon upang lalo pang makilala ng mga mambabasa ang personal na buhay ng pinatutungkulan nito. Ang anekdota namang likhang isip lamang ay madalas katatawanan, subalit nagtataglay pa rin ng mensaheng kapupulutan ng aral ng mga mambabasa. Ang mga pangyayaring isinasalaysay sa anekdota ay minsang nagiging pabula na rin. Ang layunin ng anekdota ay mangaliw, makapagturo, at makapaglarawan ng ugali at tauhan. Madalas nagagamit ang anekdota sa pagsulat, lalo na kapag may isang bagay na nais bigyang diin ang manunulat kung saan angkop na angkop ang mensahe ng anekdota. Nagagamit din ito sa pagtatalumpati, lalo na sa pagsisimula o sa pagwawakas o kung may punto na nais bigyang diin ang tagapagsalita. Nagagamit ang anekdota upang makapagbigay aliw, makapagturo, o makapagbigay aral patungkol sa isang paksa. Ito ay maaari ding personal na pangyayari sa buhay ng manunulat o mananalumpati. Sa pamamagitan nito, maipasisilip nila ang isang bahagi ng kanilang buhay na maaaring kapulutan ng aral o pagnilayan ng mambabasa o tagapakinig at maiugnay din sa paksang tinatalakay. Sino nga ba si Nelson Mandela ayon sa kanilang lima? Isa-isahin natin. Simulan natin kay John Carlin. Sabi niya, nagpakita siya ng respeto sa kanyang mga empleyado. Si John Carlin ay isang tanyag na manunulat at dating bureau chief ng London Independent sa South Africa mula 1989 hanggang 1995. Isang araw ay nakapanayam ni John Carlin si Nelson Mandela isang buwan matapos itong manalo bilang pangulo nang makarinig sila ng isang katok sa pinto. Isang maputing babae ang pumasok na may dalang tray ng tsaa at tubig. Huminto si Mandela sa pagsasalita at kinumusta ang babae. Ang babaeng ito ay dating empleyado ng nagdaang administrasyon, ang administrasyong nandiskrimina sa kanilang mga itim. Pero ni isa sa mga empleyado noon ay hindi niya pinaalis. Ako ay lubos na nasisiyahan sa ginawang ito ni Mandela. Siya ay may paggalang at pagpapahalaga sa dating empleyado. Pinatunayan niya talagang siya ay isang mabuting tao. Bihira na lamang ang mga taong ganito sa mundo, kaya pinaalalahanan tayo ng Mandela Day na gumawa ng kabutihan.
Sabi ni Jesse Duarte, ayaw niyang may masaktan dahil sa kanya. Ayon sa kwento ni Jesse Duarte na minsan nang naging personal assistant ni Nelson Mandela, ay nakasanayan na nitong tiklupin at ayusin ang pinagtulugan nito. Minsan nga raw ay pinatawag nito ang mga babaeng tagapagligpit sa silid ng isang napakagandang hotel na kanyang tinuluyan sa Shanghai, China upang kausapin at paliwanagan kung bakit siya ang nagtitiklop at nag-aayos ng kanyang kamang tinulugan. Ayaw niyang mainsulto o masaktan ng damdamin ng mga tagapagligpit nang dahil lang sa paggawa niya ng kanyang nakasanayan. Nakwento kasi ni Jesse Duarte noon dito na nasa kultura ng mga Chino na maaaring mainsulto ang mga Chino kung ang bisita ang mag-aayos ng kanyang pinagtulugan. Nakasanayan na niya ang pagtiklop at pag-aayos ng kanyang mga pinagtulugan. Hindi niya pansin kung ang mataas na tao ay masaktan o masagasaan ng kanyang mga ginagawa o ipinaglalaban, subalit ayaw niyang may maliit na taong sumama ang loob o masaktan ng dahil sa kanya. Jesse Duarte. Ayon naman kay John Simpson, siya ay kahanga-hanga at mapagkumbaba. Isa namang hindi malilimutang karanasan ng mamamahayag at World Affairs Editor ng BBC News na si John Simpson ay ang pagbisita ni Nelson Mandela sa kanyang dating paaralan ng Magdalene College, Cambridge. Naging tagapagsalita si Mandela sa nasabing paaralan at hindi pa katagalan nang bumaba siya bilang pangulo. Sinabi raw ni Mandela na siya'y labis na kinakabahan dahil sa tatlong dahilan. Una, siya raw ay isa ng matandang pensyonado. Dito pa lang ay nagsimula na ang mahinang tawanan na lalo pang lumakas sa kanyang mga sumunod na sagot. Pangalawa raw ay wala siyang trabaho at pangatlo ay ang pagkakaroon niya ng napakasamang criminal record. Ang hagalpakan ng mga tao ay napakalakas na halos mabasag ang mga salaming bintana sa bulwagan. Ayon naman kay Matt Damon, siya ay isang tao para sa lahat. Si Matt Damon ay isang kilalang artista sa Amerika. Sa naging karanasan niya kasama si Mandela ay nakita niya ang pagkahalina nito sa mga bata. Kasama si Matt Damon sa mga artistang gumanap sa pelikulang Invictus. Dinala niya ang kanyang mga anak sa shooting ng pelikula sa South America at ipinakilala ang mga ito kay Mandela. Habang naghihintay silang makapasok sa silid, ay nagtanong ang kanyang anak kung sino ang nasa loob. Sinabi niya na si Nelson Mandela, isang napaka-espesyal na tao. Nang makapasok sila, ay magiliw silang sinalubong ni Nelson Mandela habang hindi mapaknit ang paningin ng dalawang bata kay Mandela. Si Nelson Mandela ay may taglay na halina sa mga bata, kaya't maging ang mga bata ay nakaalam na hindi isang pangkaraniwang tao ang nasa harap nila.
At ayon naman kay Rick Stengel, hindi nagpapakita ng kahinaan ng loob sa mahirap na sitwasyon. Si Rick Stengel ay isang manunulat at dating opisyales ng gobyerno at nakasama ni Mandela ng halos 2 taon. Aniya, ang isa sa hindi niya makakalimutang pangyayari habang magkasama sila ay noong 1994. Si Mandela, na kilala rin sa pangalang Madiba, ay isang masiyahing tao. May ugaling mapagpatawa, matulungin, mabait, mapagkumbaba at higit sa lahat ay may paninindigan. Noong panahong iyon ay tumatakbo sa pagkapangulo si Mandela. Papunta sila sa Natal para magtalumpati sa mga taga-suporta niyang Zulu. Habang nasa eroplano, biglang nagkaroon ng aberya ang isang makina nito. Lahat ay nataranta at natakot, pero si Mandela ay tahimik lang at komportableng nagbabasa ng dyaryo kaya ang lahat ay kumalma na rin. Nang makababa na at magkasama sila sa sasakyan, nagulat siya sa sinabi ni Mandela. "Pare, natakot ako sa nangyari sa itaas kanina." Yun lamang. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay may natutuhan kayo ngayong araw.